So ayun guys, kung nakikita nyo yan, yan, na nag-viral kamakailan, yang dalawa na nagtalik daw. Ay nako, nagtalik daw at namatay. Nako po, hindi po yan nagpakamatay at hindi po yan namatay. Yang dalawang yan, content lang talaga po yon. At kung makikita nyo, million views at million followers na po sila. At may nakalagay doon sa caption na for entertainment only. Ayan, for entertainment only lang ang, na, ang nakalagay doon sa, parang nakalimutan ko na kasi at hindi ko na makita sa Facebook yung nag-upload talaga noon. At uh, talagang million followers na po sila at may nakalagay naman doon sa baba ng uh, kanilang video na for content, yung content uh, only. Ayan, for content only ata yung na ano na yon dahil sa viral na video na ito, nako po, pati pawikan na damay. Oy, sa mga nanonood ng ano ha, baka mamaya maubos yung pawikan sa dagat kakukuha ninyo dahil dito. Ayan. Alam nyo guys, kaya nag-viral yung video na yon at uh, ganyan yung nangyari. Sa Pilipinas lang po nagkaroon ng ganyan. Kasi alam nyo, dito lang sa Pilipinas nag-viral, dito sa Pilipinas. Ayan, buong Pilipinas nag-viral ang video na ito. Ayan, yung video na yan, kaya nag-viral yan dahil dito rin sa Pilipinas, napakaraming ganyan. Ayan, yung mga hindi makontento sa kanilang mga kinakasama. Kaya maraming marites, marami ang nagkandara pa sa video na ito dahil marami rin po talaga dito sa Pilipinas. Buong Pilipinas. Ayan, kaya guys, tandaan ninyo, huwag kayong magloko. May mabuti sanang aral na makukuha doon. May mabuting aral dahil uh, yung mga babaero at mga lalakero, ay nako po, natatakot na sila. Ayan, natatakot na sila na uh, gumawa ng uh, karumal-dumal, di ba? Pero guys, ayan, mas nakakatakot din ngayon. Ayan, nakakatakot ngayon. Baka yung pawikan na pinagbabawal ng bansa, eh maubos sa karagatan. Ayan, maubos sa karagatan yan kasi, ayun na nga, dahil sa uh, puwet daw ng pawikan, kaya nagkaroon ng lock. Oy, huwag kayo maniniwala dyan. Mamaya maubos yung pawikan natin sa dagat, ano? Ayan. Kaya guys, bago uh, bago kayo mag ano, mag uh, manood ng video na yan, uh, siguraduhin nyo muna na makita nyo yung uh, uh, ano, yung uh, nag-upload po niyan. Ayan, dahil may nakalagay lang doon din uh, sa baba ng kanyang caption na uh, for content only ata yon. Ayan, for content only. At ayan, para makita nyo at marami na ang report sa kay Meta sa mga nag-upload ng mga namatay, na ilibing na mga Muslim, ay nasa ano na pala yun, matanda na pala yung ilinibing na yon. At yung mga nag-react doon na mga kamag-anak noon, ayun yung ano. At kinuha pala sa video, sa video ni Kuya. Ayan, panoorin nyo yung video nito ni Kuya. Galing sa kanya yung video na in-upload at nagkaroon ng maraming isyo. Ayan. Alam nyo guys, eto, eto kay Kuya, panoorin nyo yung video niya dahil po, siya po yung totoong uh, nag-video nung nilibing at namatay at hindi po yon yung dalawang nag-content na uh, million followers na po sila. Ayan, kaya sa mga nag-aano dyan, sa mga nagsasabi, nagago raw ako, ulol at hindi ko alam at tanga raw ako. Ayan, aminado po ako, pero pareho ka tayo. Naging tanga ka rin, naging ulol ka rin dahil sa panonood ng video na to, naging gago ka rin at sinabihan mo ako noon, pareho tayong dalawa. Pero guys, bago kayo mag uh, ganyan, oo na, isa rin po ako sa naluko nito. Kaya nga pinost ko ito, hindi po dahil doon sa uh, million views, dahil po sa mga mismong Islam na po ang nagsalita, mismong Islam na po at yung may-ari ng video ang nagsalita na yung video na namatay at inilibing ay galing po sa kanya. Ayan. At yung uh, video na nag-lock, na nag-lock daw sila dahil sa pag, sa pag alam nyo na, ah, hindi na kailangan sabihin pa, alam nyo na, nag-lock daw. Ah, hindi po yun totoo. For content lang talaga iyon. Ah, may nakalagay naman doon sa kanila, for content only. Ayan. Kaya kayo mga, nako po, dito lang talaga sa Pilipinas. Dito lang sa Pilipinas nang grabe yung react ng mga tao. May umiiyak, marami yung natakot. Alam nyo guys, tama lang. Matakot kayo. Oh, ang alam ko lang kasing nagla-lock, aso. Oh, yung aso lang ang nagla-lock. Ano? Hindi kayo aso, hoy. Oh, oh, ugali nyo lang parang aso pero hindi naman kayo aso. O, di ba? Kaya huwag kayo maniniwala. Nako po.
May nakalagay naman sa kanila na for, for content lang, okay? Kaya kayo, huwag kayong paniwala ng paniwala at huwag na huwag kayong kukuha ng video doon sa may-ari ng, uh, ito, panoorin nyo ito guys. Dahil kanya po yung video na inilibing at namatay at marami yung nag-react ng mga kapamilya nung namatay, eh bakit daw nasama sa video ng paglalak ng mga ito at nasama yung uh, nanay nila at uh, yung kapamilya nila sa video ng dahil dito. Ayan, marami na yung tinanggal na i-report kay Meta nang dahil sa video na yan. Ayan guys, kaya alam nyo na, huwag kayong magloloko-loko. At talaga naman dapat huwag kayong magloko para hindi kayo matulad nito. At take note guys, huwag niyong uubus, uubusin at huwag niyong uhulihin ang pawikan sa dagat dahil bawal yon. Oh, baka mamaya maubos, painom lang ipainom niyo sa mga misis niyo. Oh, tapos kayo naman, kayo naman ang sigang laklak. Ah, laklak kayo ng laklak ng alak. <laughs> Oh, di ba? Ayan, wag na kayong magano. Wag na wag na kayong magloko para hindi na kayo matulad, matulad nito na naloko. Ah.